Oo, totoo ang nabasa niyo. Mayroong one megaton nuclear bomb na nakaupo sa ilalim ng Philippine Sea at walang nakakaalam kung nasaan ito. Paano nangyari? Bago tayo magsimula, i-shout out muna natin si Richard Vlog na kasamang nanood sa ating channel. Salamat sa iyong suporta, kaibigan. Ngayon ay ating ipagpatuloy. Noong ikaapat ng Nobyembre nineteen sixty-five, ang aircraft carrier na U S S Ticonderoga mula sa U S Navy ay umalis sa Subic Naval Base na dating pinakamalaking base militar sa mundo. Ang U S S Ticonderoga ay naglayag sa Philippine Sea kung saan ito ay lumahok sa isang naval exercise kasama ang Japan. Sa panahon ng ehersisyo, sinubukan ng mga tauhan ng hukbong dagat ng U S sakay ng Ticonderoga na ilipat ang isa sa mga fighter aircraft sakay ng carrier. Ang nasabing sasakyang panghimpapawid ay isang Douglas A four E Skyhawk na pinapilot ni Lieutenant Douglas M. Webster. Habang inalis mula sa Hangar Bay, gumulong ang Skyhawk sa gilid ng carrier habang nasa loob pa si Webster nito. Ang eroplano ay nahulog sa dagat kasama ang nag-iisang kargamento nito ng B forty-three nuclear bomb. Hindi na din nabawi si Webster na sa kasamaang palad ay andoon sa eroplano at maging ang bomba nito. Kasalukuyan silang nagpapahinga ng limang libong metro sa ilalim ng dagat. Ngayon, bakit hindi gaanong alam ng Pilipinas ang insidente na ito na mayroon palang nangyari na delikado sa ating karagatan noon? Inilihim ng Estados Unidos ang aksidente ukol sa bombang nuklear sa mundo hanggang sa napilitang ibunyag ang impormasyon ito noong nineteen eighty-nine. Ang aksidente ay binansagan na Broken Arrow Incident of nineteen sixty-five. Ang Broken Arrow ay isang aksidente na kinasangkutan ng mga sandatang nuklear. Ang katotohanang umiiral ang gayong jargon ay isang palatandaan kung gaano karaming mga sandatang nuklear ang nasangkot sa mga aksidente mula nang maimbento ang mga ito. Mula noong nineteen fifties, mayroong higit sa tatlumpung insidente ng Broken Arrow sa buong mundo. Kung kaya, matapos lumabas ang lihim, sinimula ng Japan ang isang diplomatikong pagtatanong sa insidente dahil ang carrier ay naroroon sa tubig ng Hapon sa panahon ng mga pagsasanay noong nineteen sixty-five at hindi pinapayagan ng Japan ang mga sandatang nuklear sa teritoryo nito dahil ito ay isang partikular na sensitibong isyu para sa mga Hapon.
dahil sa nangyari noong pagbagsak ng Amerika ng dalawang bomba sa kanilang bansa noong ikalawang digmaang pandaigdig. Ang B forty-three nuclear bomb na nahulog sa Philippine Sea ay hindi bababa sa apatnapung beses na mas malakas kaysa sa ibinagsak sa Hiroshima noong nineteen forty-five at nananatiling pinakaseryosong insidente ng armas nuklear na nangyari sa kasaysayan. Noong dekada ng nineteen sixty, sa kasagsagan ng digmaang Vietnam, karaniwan na para sa mga karyer ng sasakyang panghimpapawid ng U S na magkaroon ng mga eroplanong pandigma na may kargang nuclear bomb. Ang pagsasanay ay hindi na pinagpatuloy noong nineteen sixty-eight dahil sa hindi na napapanatiling mga gastos sa pagpapatakbo. Nang lumabas ang balita noong nineteen eighty-nine, itinanggi ng militar ng U S na magkakaroon ng anumang pangmatagalang epekto sa kapaligiran dahil sa insidente. Hanggang ngayon, ang tanging detalye na inilabas ng U S Navy tungkol sa eksaktong lokasyon ng aksidente ay naganap ito sa Philippine Sea o Pacific Ocean, limang daang milya mula sa anumang baybayin. Walang kilalang pagsabog ng nuclear sa ilalim ng dagat sa parehong lugar sa Pasipiko ang naitala kailanman. Ngunit paano kaya kung ito'y sasabog? Kung naaalala niyo, noong Marso uno, nineteen fifty-four, sinubukan ng militar ng Estados Unidos ang mga bombang nuclear sa karagatan ng Pasipiko upang makita kung anong uri ng pinsala ang gagawin nito sa mga barko. Ang pinakamalaking pagsabog ay itinayo sa siyam na pung talampakan sa ilalim ng tubig at binansagan itong Castle Bravo, ang bomba na sumabog sa isang bunganga na dalawang kilometro o higit sa isang milya ang lapad sa coral reef na naging sanhi sa pagkawala ng buhay sa karagatan sa lugar na iyon. Ngunit sinasadya ang pagsabog nun. Ngunit ano naman ang posibilidad na sasabog ang nasabing nuclear bomb na nahulog sa Philippine Sea? Mayroong tatlong posibilidad. Yun ay kung sakaling magkaroon ng lindol sa ilalim ng dagat at aksidenteng na-trigger ang bomba sa pagyanig, o di kaya'y dala ng pressure sa ilalim ng dagat o aksidenteng na-trigger ng mga malalaking isda na nakatira sa ilalim. Kaya kung puputok ang nasabing bomba sa ilalim ng dagat natin, posibleng magkakaroon ng sobrang pagkasira sa kalikasan at yaman sa karagatan ng Pilipinas, lalong-lalo na kapag ang bomba ay apat na po na beses mas malakas pa kaysa sa bomba na ginamit sa Hiroshima at Nagasaki noong panahon ng ikadalawang digmaang pandaigdig.
Magkakaroon ng sobrang lakas na tsunami at hindi lang tsunami, kundi alinsabay pa ng polluted na tubig na may kasamang radiation na maaaring magdudulot ng kontaminasyon sa anumang bagay kung saan ito dadapo, kabilang ang mga supply ng pagkain ng tubig, lalong-lalo na kapag matamaan ng tubig ang baybayin na may mga taniman nito. Sa maikling panahon, ang mga epekto ng pag-aasido ng karagatan ay lalala, hindi mas mabuti. Ang suso ng usok sa atmosfera ay sisira ng hanggang pitungput limang porsyento ng ozone layer. Nangangahulugan iyon na mas maraming U V radiation ang makakalusot sa kapaligiran ng planeta na magdudulot ng pandemya ng kanser sa balat at iba pang mga medikal na isyu. Habang ang gas na napakawalan sa isang radioactive na napalabas sa nasabing bomba ay magkakaroon ng napakaraming enerhiya sa anyo ng sabog, init at radiation. Ang isang napakalaking shockwave ay posibleng aabot sa bilis na maraming daan-daang kilometro bawat oras. Ang pagsabog din ay posibleng papatay sa mga Pilipinong nasa baybayin at posibleng maging sanhi ng mga pinsala sa baga at panloob na pagdurugo, habang ang pagkain at taniman na abutan ng tubig ay malalagyan ng radioactive na lason nito. Higit pa diyan, ang klima ay magbabago sa maraming taon na pwedeng maging dahilan ng iba pang sakit. Kaya huwag naman sana na mangyari. Kaya kung inyong nagustuhan ang video na ito, huwag kalimutan na mag-like at subscribe. Ibahagi niyo na din sa inyong mga kaibigan at pamilya ating pinag-uusapan. I-click niyo na din ang notification icon upang ma-update pa kayo sa iba pang mga video na ipapalabas namin sa susunod. Ang inyong suporta ay napakahalaga sa amin para mapalawak pa ang ating kaalaman para sa nakakarami. Hanggang sa muli!